Paghahari ng tao o paghahari ng Diyos? Sa tingin ng mundo, alin ang higit na mahalaga? Pero sa pananaw ng Diyos, alin ba talaga ang pinakamahalaga? Ang narinig nating Ebanghelyo sa ikalimang kabanata ng Ebanghelyo ayon kay San Mateo, unang 12 talata, ang tinatawag na saligang batas ng kaharian ni Jesus. Dinig natin kung ilang beses inulit, mapalad. Tinutukoy ni Jesus ang mga mapalad na mga dukha na walang inaasahan kundi ang Diyos lamang. Ang mga nahahapis, ang mga tumatangis, ang mga pinag-uusig, ang inaalimura ng mga tao, pinagwiwikaan ng lahat ng uri ng kasamaan. Mapalad o sa tingin ng mundo, kapuspalad, sawing palad, mga aba. Hindi ba't sa tingin ng mundo, ang mga mayaman ang nakaririwasa? Ang lahat ay nasa kanila, pati kapangyarihan. Mga tumatawa at humahalakhak. Hindi ba higit silang mapalad? At sabihin natin maswerte kung ikukumpara sa mga dukha na walang-wala, sa mga tumatangis at pinaghihirapan at nagdurusa. Bakit yung mapapalad sa sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo ay ang kapuspalad? Sapagkat sila ang kinatatagpo ng Panginoong Diyos, ang tanging bukas palad. Amen? Purihin palakpakan natin ang Panginoon. Ang tanging bukas palad, ang Diyos. Ang nagpapala sa mga walang-wala, sa mga walang laman ng palad, sa mga nagugutom, sa mga nagdurusa, sa pinagkakaitan ng katarungan, lalo na sa panahon natin ngayon.
Ang pinababayaan ng lipunan, walang laman ang palad at wala rin namang lamang pagdating sa kapangyarihan. Walang kalaman-laman. Pero sila ang pinagpapala ng Panginoon sapagkat ang Diyos na bukas na bukas ang palad ay walang habas kung magbigay, walang, sabi natin, patumangga, walang patumangga. Pag naalala natin yung kwento ng prodigal son ng alibugang anak, eh doon makikita natin ang ama rin, prodigal, walang patumangga sa kanyang pagtanggap, sa kanyang pagyakap. Mga kapatid, yung walang laman, ang higit na mapalad sapagkat nakakadaop palad ng Diyos. Kung punong-puno yan, ano? Kung punong-puno ang palad ng kayamanan, ng kapangyarihan, ng lahat ng impluensya sa kasalukuyang panahon, eh paano pang makapapasok ang Panginoon? Paano pang makakadaop palad ng Diyos? Gayong wala ng paglagyan. Ano ang dapat maging aksyon ng taong sa tingin ng mundo'y higit na mapalad, higit na mapalad, e kakalusin yung nasa kanyang palad. Panahon ng pandemya, kinakalos kaya ng mararaming makapangyarihan at napakayayaman sa bansa, sa lipunan. Nakakalos ba ang kayamanan at naibabahagi ba sa mga tunay na kapuspalad? Mga kapatid, pagnilayan po natin itong mabuti, mahabang panahon sa tingin natin na tayo nasa ganitong sitwasyon ng krisis, ng pandemic, atin bang sinusuri ang ating sarili? Kung tayo ang higit na nakaririwasa, na punong-puno ang palad natin, <laughs> hindi maibahagi, pati nga kapangyarihan, nagiging sakim ang marami sa lipunan, hindi magawang mag-share, magbahagi ng kapangyarihan. At lalo't ng kayamanan, marami ng kayamanan, patuloy pa rin sa paghuhuthot sa mga nakalaan sa mga pobre ng lipunan, sa mga nagugutom, sa mga nagdurusa.
Iyon marahil ang kahabag-habag ang mga aba. Yun marahil ang mga sawing palad. Baka iyon ang tunay na kapus-palad, sapagkat hindi mabigyan ng pagkakataon ng puwang sa kanyang puso, makadaop-palad ang Panginoon. Makatagpo ang Panginoon. Mga kapatid, ano nga ang sinasaad sa bahagi ng Ebanghelyo, yung talata nagsasabing, ano nga ang mapapala ng tao, makamtan man niya ang buong daigdig, ang buong mundo, kung ang kapalit naman ito ay ang kanyang kaluluwa, ang kanyang sariling espiritu. Kahabag-habag, tunay na sawing palad, tunay na kapus-palad. Hangarin natin sa tulong ng mga banal na ating ipinagpipista ngayon, pinararangalan, ang dasal nila'y humipo sa buong mundo, sa buong bansa. Ang dasal ay makaabot sa mga tunay na kapuspalad na sapagkat punong-puno ang kanilang palad, hipuin ang Espiritu ng Panginoon at ibahagi ang labis-labis, ang sobra-sobra, nang sa gayon ay makatagpo, makadaopalad si Jesus, ang ating kaligayahan, at tatanggap tayo ng gantimpala mula sa langit. Amen.